Good morning, tropa! Uwi na naman! Let's go! Samahan nyo na naman ako! So for today's video mga tropa, eh magpapasalamat lang tayo sa ating kaibigan, tropa natin, na si Romeo Galicia. So siya yung kinukwento ko na kasamahan ko na nagbigay sa atin o gumawa sa atin ng sticker natin na Buti Pa si Ton-tonTv. So maraming maraming salamat tropa, nakuha ko na kanina. So chinat niya ako, sabi niya nilaglag niya sa locker natin yung sticker. So may video ko na pagbukas ng locker, nandun nga yung sticker. Ay, ito na tropa. Tingnan natin yung sticker. Ayun! Ayos. Maganda yung gawa ng tropa natin. Ito yung sinasabi ko tropa na bigay sa atin ng kasama natin dito sa Y. Mas malaki kaysa dun sa sticker ko. Tapos 3M. Ayos, maraming salamat. Sino kaya mabibigyan ng mga sticker na to? <laughs> Let's go!
Maraming maraming salamat kay Lord, di ba? May mga tumatangkilik na sa atin, may mga nakakapansin na sa atin, may mga naaawa na sa atin. <laughs> Hindi naman. Meron na tayong mga tropa na naniniwala na kailangan natin ng suporta. Yon. Pangalawa, syempre, sa tropa natin na si Romeo Galicia. Kasamahan ko sa Wyatt yan, tropa. So maraming maraming salamat. So nagpresenta siya. So hindi natin pinilit. Siya mismo nagkusa na gawan ako ng sticker. So nakuha ko na kanina. So sino kaya mga tao o mga tropa natin ang mabibigyan ng sticker na gawa ni Romeo Galicia? So kung gusto niyo bisitahin tropa, meron nga pala siyang printing shop. Bisitahin niyo lang sa Facebook, Mark Bridge Printing Services. So marami siyang ginagawa tropa, like t-shirt, DTF or silk screen, mga mug, like lanyard, ano pa ba? Mga card. So marami, marami pa, iba't iba. So bisitahin niyo lang yung page niya sa Facebook, Mark Bridge Printing Services. So maganda yung gawa niya tropa. Yung sticker ko, quality yung gawa niya. Yung mga damit, so specialty niya yung damit tropa. So kung gusto niyo i-try, bisitahin niyo lang Facebook page niya, Mark Bridge Printing Services. So yun lang tropa. Muli, papasalamat ako kay God. And then syempre pangalawa kay Romeo Galicia na nagbigay sa atin ng sticker. Maraming maraming salamat. So if you like this video mga tropa, please don't forget to like, share, subscribe sa Buti Pa si Ton-tonTv. Hanggang sa susunod tropa, Buti Pa si Tonton. Peace. Bye-bye.